Kyline Alcantara ipinakilala na ni Kobe Paras sa kanyang pamilya, sa tatay na si Benjie Paras at sa mami nitong si Jackieforster. Botong-boto ang pamilya ni Kobe kay Kyline. Katunayan ay isinama pa nga ni Kobe si Kyline sa event kung saan kasama ang kanyang pamilya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sobrang trending ngayon ang relasyong Kobe at Kyline. Spotted kasi ang dalawa sa GMA Gala Night na magkasama at laging magka-holding hands. Hindi na nga naghihiwalay ang dalawa at ganito pala kung magmahal si Kobe. Talagang hindi niya binibitawan ang mga kamay ni Kyline. Sa interview nga kay Kobe sa Gala Night, talagang marami ang na-in love sa kanya dahil sa bukod na matangkad siya ay talaga namang sobrang gwapo na tila ba ito daw ang lalaking pinapantasya ng mga babae noon sa pocketbook. At ngayon ay totoo na ngang ganitong may lalaki pala. Sobrang swerte daw ni Kyline Alcantara sa nobyong si Kobe Paras dahil sa napakagaling din itong mag-basketball at MVP pa nga. Nagustuhan siya nito kahit na hindi naman katangkaran si Kyline at normal lamang ang kanyang look. Talagang tinamaan ng pag-ibig si Kobe Paras.
Ang sabi pa nga ni Kobe Paras sa isang interview, ang nagustuhan nga daw niya kay Kyline Alcantara ay ambitious daw ang babae at mataas ang pangarap, marami pang gustong gawin sa buhay. Kaya naman dito ay napahanga niya si Kobe Paras, kaya naman talagang hindi na siya pinakawala ng nobyo. Namataan pa nga ng mga netizens na magkasama ang dalawa at isinama nga ito ni Kobe Paras sa isang event ng pamilya nila na kung saan ay magka-holding hands palagi ang dalawa. Lagi talagang hinahawakan ni Kobe ang mga kamay ni Kyline kahit na nakatalikod ito sa kanya o kaya naman ay maunang maglakad itong si Kyline.
Samantala, ipinakita naman ni Kyline Alcantara ang paghahandang ginawa niya sa GMA Gala Night 2024. Ang preparation niya sa gabing iyon ay talaga namang worth it dahil nakikita siya ng mga kapwa niya artista at talaga namang nililingon siya ng mga ito dahil sa angking kagandahan at sexy sa kanyang outfit. Kaya naman pala very good looking ang mga anak ni Benjie Paras, ni si Kobe Paras at Andreiparas dahil sa kanilang mommy Jackie Forster. Sobrang ganda kaya naman namana ang look.